So ano?
Ayaw, gulo ko. Bigla na lang. Ang dumi pala eh.
Bigla na lang.
Pagka magpapag sa'yo, sabihin mo, hindi na.
Pinasok pala ng langis to guys, yung kanyang ano, starter oh.
Papalitan ng sagwa.
Buti na lang hindi nag-grounded. Ayan guys, lilinisin lang ito ng ano.
Oo.
Kakalog ng cover din.
Oo, kaya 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 do, kaya naghihirap umikot.
Oh.
Bigla-bigla yan eh.
Ayan ang ganyan. Pwede.
Ah, isang buwan lang ako bakasyon. Eh, siyempre, kailangan ko pa pa. Eh, ayaw ko ng jeep ko. Nakadyak. Ano, natigas na ako ng twenty-four lang.
Yung ilaw, makikita.
Ayan guys, meron tayong binuksan ito yung starter.
Nako, na.
Ayan oh. Basang-basa ng ano. Ano yung bumasa dyan, Dan? Langis o krudo?
Krudo.
Krudo. Ayan guys, basang-basa ng krudo yung kanyang starter oh.
Dapat meron ko dyan nabibili ng gas gasolina eh.
Nako.
Nako, ano na ba yan?
Wasak na.
Kaya pala naman, ang dumi.
Ayan. Ay ba, mag-start boss o ano?
Ayaw, gulo ko. Bigla na lang. Ang dumi pala eh.
Bigla na lang.
Bili ng gasolina.
Oo. Di ba may tsura niya, ano?
Kaya, ako, ubos na. Wala ko nang makuha ng karton.
Oh, basang-basa ba, oh. Kaya nga, oh.
Wala naman sasakyan na ako.
Krudo.
Ay, meron yata doon. May halong krudo yung
Meron doon?
Krudo.
ilaw.
seventy ang kilo, isang litro.
Ha?
Krudo, oh. Kaya ano?
May halong krudo.
Ilan yan?
Dan, ito ngayon ang pang, pang welding mo.
Labang ang gasolina doon.
Oh, lastik.
Puro lang.
Ba't pinasama ng krudo dito, boss?
Oo nga eh.
Langis yan.
Langis, langis ba yan?
Langis!
Ay, langis.
Langis.
Galing doon sa cover nung aking injection pump.
Oo. Napapaspas ng hangin.
Ah, galing sa cover ng injection pump.
Latiting, latiting.
Yung sinasabi ko sa kanya nung, nung pina-overhaul ko yun, eh, pag ko yun ayusin, hindi naman inayos.
Kaya papalitan ko sa inyo noon.
Ayan.
Eh. Sabi niyo, wala makakuha yata.
Ayan, oh.
<laughs>
Hindi, may, may, may ma-orderan ka naman, di ba?
Ayos dan, di grounded.
Oo, oh, makakuha naman noon.
Basta sa pagkapagpapag sa'yo, sabihin mo, hindi na.
Pinasok pala ng langis to guys, yung kanyang ano, starter, oh.
Papalitan ng sagwa.
Buti na lang hindi nag-grounded to kanyang komite, ito kanyang ano, field coil.
Iya, nakakagastos ng malaki. Diyan, hindi. Wala, inalaki pa kinabang. Di pa nga,
Ano gagawin dyan? Linisin na lang.
Oo, tsaka ihi na.
Linisin lang.
di pa nga nagagawa yan eh.
Kaya linisin lang daw ito, pinasok na kanya.
May biyahe na naman ako.
Ba't ba tumag? Ba't, ba't ano ito ng langis? Saan nang gagaling?
Doon sa cover ng injection pump ba?
Oo.
Ah, sa cover ng injection pump, doon gagaling.
May puksi.
O, ba't tayo papagawa?
Eh, ayaw gawin nito, ano eh.
Ayaw na pagawin na alam eh.
Kaya papahanap ko nga sila ng ano ko.
Ha?
May puksi na yun.
Eh, dapat palit-palit ng cover na.
Papalitan na.
Oo, oh, hindi laging ganyan yan. Pagka hindi papalitan yan.
Oo. Kasi maganda nga yun. Lagi nabibisita yan.
Oh.
Baka kung anong ginagawa nito eh. Baka walang ginagawa.
Ano kaya? Ayan guys, linisin lang ito ng ano. Ah, pinasok to ng langis guys, ah, galing sa kanyang ah, cover ng kanyang ano ay ah, injection pump.
Dan, pati yung sa kung ko, battery, naka, na, naka-grounded lang.
Ayan. Buti na lang hindi nadama ito kanyang mga rewind. Ito, saka ito kanyang Ito yung kanyang ano, armature board, di nadamay, di nasunog at naagapan agad.
Yan.
Si Kuya Paulo nyo, ito ang chief mechanic.
Hindi nyo, yan yung sasabit pa dyan.
Ayan guys ha, rilinisin lang ito guys ha.
Ha?
Yan.
Cover, oh. Oh.
Ah, kalog ng cover din.
Oh, kaya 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 do, kaya yan hirap umikot.
Oh.
Nabigla yan eh.
Ayun ang ganyan. Pwede. Simbras.
Baka meron dyan.
Ayun, simgas. Medyo kalog na rin pala yung kanyang ano. Kaya hirap din umistart to.
Meron na yan, gasolina ito eh. <laughs> Ah, tayo magkahigupan dito eh.
Ngayon, mabilis mo sa tayo.
Ah, ba.
Ito.
Dala ng kamay ko dyan. Sunog.
Then, tsaka pag yung ganito, bagay, hindi naman
Guys, pinasok to ng ano, ng langis ha.
Naghugas ako.
Sira kasi yung kanyang cover ng cover ng kanyang injection pan.
Nagkakarga dyan, naipatong ko yung galon. Pagkapatong eh, siklab.
Kaya dito nadaan yung langis.
Abay, dampot ko yan, pat kamay ko nagsisiklab eh.
Kaya yan dapat ang maiwasan guys ha.
Ang gasolina.
Tingnan nyo agad.
Oo nga, tsaka,
Kaya ipapagawa na lang din daw yung kanyang ano.
Nagkakarga ako ng baterya.
Yung pagkatapos ito, gagawin na yung kanyang cover ng kanyang injection pump para hindi na uli maulit to kasi baka
Ay naglo. Napatungan. Ah, nasusunog ang ruway, dinampot ko eh.
wa, pasok ang kamay mo.
mamaya pag naulit uli masira na yung kanyang, kanyang, kanyang field coil.
Nanas na yung mga nasusunog na tao, naranasan ko na.
Baka masunog pati solenoid lahat. Baka magpalit pa siya ng bagong starter.
Kung anong sakit.
Ay napakamahal na starter guys.
Sa kamay pa lang yun, ha?
Kaya kailangan pagawa ng kanya yung cover ng kanyang trust ng kanyang injection pump.
Aba, dalawang araw nakababad sa tubig na gano'n. Kasi pag inalis ko, sobra init.
Yan guys ha. Yun lang naging problema nito ha.
Talagang, sakala mo may apoy pa rin ang kamay mo.
Kaya pinasok ito ng langis gawa ng kanyang ano, injection pump na cover.
Dalawang kamay.
Sira.
Tulog ako, nakaganon.
Sir, bahala ka na dito ha. Picture muna tayo. Doon kayo sa tabi ni Sir.
Eh, tapos na.
Hugas.
Ayan, hugasan ng tubig, guys.
Baka mamaya eh, ano.
Kasi gasolina yung ating ano ay, yung ating pinaghugas, kaya kailangan hugasan din ng ano ay, ng gaso, ng tubig guys. Pag naghugas kayo ng gasolina, kailangan hugasan ng tubig para mawala yung ano, yung kanyang gasolina kasi pagka pagka hindi nyo hinugasan ng tubig to guys, baka biglang magsiklab ang inyong starter. Pag nakaamoy ng ano, ng apoy, baka biglang magsiklab. Ayan, yung spark. Gasolina kasi, kaya kailangan hugasan din. Basta kayo naglinis guys, tip.
Tapos ko naman ako maruwa na mga
Basta naghugas kayo ng gasolina sa inyong starter, kahit alternator, kailangan hugasan nyo ng tubig para siguradong hindi magkakaroon ng siklab o apoy.
Tapos ako ng lahat yun.
Kasi pagka naka, naka konting spark lang, baka biglang mag masilab ang inyong starter guys.
Tapos pala dinidevelop mga Saudi, ang dinidevelop
Ayan, ano lang ito guys, yung starter. Linis lamang, walang ibang papalitan guys, kundi aalisin lang yung pinakang langis na pumasok sa kanyang starter, nilinis guys. Ayan.
Mali naman ganyan.
Yan guys, basta pinasok ng langis ang inyong starter, tip ha.
Kami din ako na ako na
Kailangan linisin nyo ng gasolina. Yan, pagkalinis nyo ng gasolina at walang problema, linisin nyo naman ng tubig, uh, hugasan nyo para siguradong mawala yung ano, yung gasolina niya kasi baka magkaroon ng spark, biglang masunog ang starter nyo.
paradahan dyan sa Kalawang, yung biyahe ng Kalawang. Ano eh, aking gamit yung MacArthur, alam mo yung MacArthur na yung yun ang gamit ko, hindi gasolina, butterfly, yung picture tatlo, center.
Yan ang tip guys ha. Yan ang mga kailangan gawin nyo pagka pinasok ng langis ang inyong starter. Yan lang, linisin ng gasolina, linisin ng, tu ng tubig.
O yun.
Yun lang guys ha. Okay guys, yun ang tip guys. Yan.
Hanggang yun, nasira na, mag,
Yan guys, kailangan linisin ng liha yung kanyang ano, tinatamaan ng carbon para siguro mag-connect ng kuryente.
mga gabi biyahe, mula papunta dito, labas. Wala na, bako mo pasahero.
Ito, kailangan linisin ng carbon.
Lalo na nung panahon ng taon ba?
Itong kanyang komite, ito kanyang ano to, commutator nito.
Ipit.
Yan.
Yung biyahe ng Alabang, yung may kat na lokal.
Para pag ano ng carbon, okay.
Masahe, ganun din, bababa.
Mag, hindi magkaroon ng dulas. Kasi pag madumi, hindi masyadong ka mag-aano ang carbon, magkukunik.
Kaya ako di na, di na, di matalo eh. Matalo.
Yan, tinetest muna kung talagang walang problema. Siyempre, pinasok ng langis yan, guys.
Kaya ako naman tapos yung ako naman, nakakabaka
Kaya ito, may halong krudo to kay parin to eh.
Yan.
tapos, uh, Calamba.
Yan.
Sawa na
Gasolina.
Hindi pa palitan ng carbon, Dan.
isipin niya eh, ah, isang buwan lang ako bakante.
Hindi na.
Kaya ko eh, siyempre, kailangan may pagkapa ko, eh, ayaw ko ng jeep ko. Nakajack nga din. Ah, kaya mga isang linggo, sa kaya ko na naman,
May halo ng krudo ang putang
Meron pa rin.
at ako naman ako eh, oo na.
May halong krudo ang langis na pumasok.
Hindi, yung kay paring Alan na panghugas.
Darating na lang rehistro, yung bayad niya eh, ako.
Ah, yung kanyang panghugas. Kaya matagal matuyo, ano.
Hmm.
Hindi mo na.
Dapat na gasolina eh, ano.
Hmm.
Kaya guys, tip, pagka maghuhugas kayo ng ano,
Laloy ko.
Eh, tsaka yung jeep center.
ng mga starter, alternator, kinakailangan gasolina talaga. Kasi pagka krudo, matagal matuyo.
Ba, ang ganda naman eh.
Hindi katulad to, hindi masyado kinakapitan ng kanyang hinang, panghinang. Kaya dapat talaga tutuyo yung magaling pagka krudo. May halong krudo kasi yung nagamit namin panghugas.
Bandang Bulacan, nakabili sabi ng Bulacan,
Kaya medyo ay talblo ng kanyang panghinang.
kami nakita kayo dyan na nakalagay heavy metal. Na puro jealousy, na yung may espada na. Tapos yung pinakukulo na mga le, yung mga design ba, yung mga tao. Ah, nung naedad na ako ng twenty-four. Ako nga pinakabata.
Okay, sinihinang ulit yung kanyang carbon.
Ako pinakabata na driver driver na trabaho ko yung halos mga ano, may edad na.
Starter carbon, dito natin ng starter carbon to guys ha. Lilinis lang talaga.
Ako pinakabata. May isang daan yata kami ginawa, titirente. Ang pumasa, pito. Sa isang nalalaglag, medical, sa trendus na pinakiner. Ay, ang mga nagtutir na ngayon, lahat, mga dami naman, engineer.
Kaya guys, assemble na ulit natin yung starter na pinasok ng ano ha.
Yun ang dapat yung mapadala. Yun ang dapat.
Ng langis.
Ang makina naman kasi, kapag hindi nyo overhaul, wala rin kayo gagawin. Dadalhin nyo lang sa machine shop. Sila naman, ay na lang magkakabit ng mga... Ang importante yung sa computer, no? Sa computer box. Isang ganun mo lang yan eh. Meron, meron kang laptop na maliit eh. Malalaman mo lang kung anong sira eh.
Picture mo nga dyan.
Sasaksakan, may laptop na. Lalabas na kung anong sira eh.
Nasa battery.
Kunin ko na para pinag Oo. Pag wala, pag hindi mo, pag hindi marunong na, eh, hindi mo paano pagawa yan.
Yan guys, yun lang mga kailangan gawin ha, sa pagka pinasok ng ano ha, ng langis ang inyong starter ha, yon.
Hindi gaya sa akin, mamigas kanina. Ay, mga konto eh, mga automotive.
Na, mamaya na. Ako sa dati.
Yan, na-assemble na ulit.
Ito ka nagpapaturo pa. Kaya na kung ano yung mga tao sa bus na yan. Uy, manood kayo dito. Armad yun. Anong laro? Bahala kayo.
Ay, sabi yun. Mga dala namin.
Magkakurente tayo ng Sparta.
Sabi ako, mga bike, anak, may talaga akong semento.
Hindi lang daw yan. Dito mo na lang.
Pag kasi yung butas.
Mamamatay ka lang daw. Mamamatay ka lang naman.
Oil kasi. Pag kami, wala tayo na dyan.
Pumapailalim si Ron.
Lalarga na naman niya. Woo!
Bumili yan.
Diyan ka ng langis.
Okay na.
Eh, hindi ka napababa.
Ayos.
Tubig. Luma. Meron sa ilaw.
Alam mo yung sira nun ano? Sa battery ko.
Lalabas na. Hindi niya. Tumatakbo ka ng tubig. Hanapin mo, nasa. Eh, ganun.
Ingat na natin kung saan nakakabit. Para alam
Oo, oh, yeah, meron na yung
Yan, okay na yan. Tapos na yan guys. Ano, tetesting natin yan.
Pagkakasunog, pagkagod, bayad ka, ticket.
Doon na lang, titingnan natin kung iikot.
Ah, guys, okay na yan.
Tapos, eh, umuwi na planta, sasaksak ng mekaniko yung kwan.
Tapos na, oh, yan, kakabit na lang.
Ticket.
Yan guys, dito yung kakabit to, yan. Tinesting na namin, okay na yan, kakabit na lang dito sa truck nito guys.
Dito sa taas. Dito yan, dito yan.
Kaya, kaya pala, ano, saan nadaan boss? Yung inyong ano, yan, dyan.
Ano na?
Kaya pala, pati injection pump mo.
Ayan, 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 oh.
Ayan, dyan nadaan yung langis, yung kanyang langis na pumapasok sa kanyang starter guys.
Diyan, ayan, diyan. Pumapapro.
Oh, yan.
Dapat talaga to, papalitan na.
Kaya kailangan, kailangan pagawa na yan, ha.
Papalitan na yan.
Ayan guys, ha, dyan ang, dyan ang dumadaan yung ano, yung langis na nangga, napupunta sa kanyang starter.
Oh, tama na tingnan mo, daplis na naman yan.
Bakit?
Ay, laki ng tama, kita tingnan mo.
Kaya, kaya latiti yung kanyang ano, kanyang starter dyan nanggagaling yung kanyang ano, langis na pumupunta sa kanyang ano,
Daplis yan. Swerte niya pagka hindi dumaplis yan.
sa kanyang starter.
Alin ba, alin?
Yan guys. Ayos na yan, tapos na yan. Sana guys, kahit papaano may nako yung tip o idea man lang sa mga sineshare na yung video guys. So ayan ha. Yan ang dahilan lang at saka mga dapat gawin pag pinasok ng langis ang starter nyo guys. Ayan guys. Yan guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Bye bye guys. Thank you guys.